Paubos na ang kanin mo. Parang hinatira doon ka ng aking mapapasa iyo pa. Oh.
Hindi titigil na.
Titigil na daw pagka wala na.
Hi, good morning po mga kasutil. Welcome back to my channel. So, kumusta po kayong lahat? Ako po ay nandito ngayon sa labas at nag-iihaw kami ni hubby ng isang pirasong tilapia. <laughs> At siya po naming tanghalian ngayon, umagahan tanghalian yan. Kasi po kami kung kumain ay 11 or 10 o'clock in the morning. Kagaya po ngayon, mag-11 na. So, yun po ang aming almusal, tanghalian na. At ito po ang iniihaw niya, isang tilapia. Sabi ko, isang tilapia na lahat kasya na sa amin iyon. At iyan, ito naman po ay luto na. So, hindi ko lang po agad pinaalis para hindi lumamig. Ayan, pinahango ko na po kay hubby. At sabi ko nga ay, <laughs> sabi ko po ay mas malaki pa yata yung kamay ni hubby doon sa tilapia naming ulam ngayon. So ayan, kuha ka na.
Ayaw nga, eh, sandali. At
Pinapakuha ko po ng Indian mango.
Ilalayo muna niya ano yan. At baka.
Hindi namin winawali sa gilid namin ari at
Di abono yan.
Abono na din pagka umulan.
Huwag lang yung mga papel at plastic.
Ah, hindi.
Yan ang environmental hazard.
Ang init. Ako po'y plano ko magpatayo ng kubo din eh, sa likod. <laughs> Ito pong itong deposito ito ng tubig, ay, ng CR. So matibay po yan, napakakapal yan. So plano ko pong patayuan ng, para may semento na ng kubo. At din kami magtatayo ng ano, ng lutuan sa kahoy. Para hindi kami pauli-uli din sa aming harapan. Dati naman po kami, ano, may ano talaga din eh, may kubo ng lutuan ng sa kahoy. Doon sa bandang unan, bandang silangan. Kaso, ano na po yun, siyempre matagal na. Panahon pa ng tatay at inay nabubuhay. Palibhasa, pinakasanayan na kami ay sa gas na nagluluto. Ay di yun, hindi namin na-maintain. Nabulok na, umaga. Nagato na. Kaya yung plano ko po magpatayo din. So pagka ano po, ipapakita ko sa inyo. At iyan po mga kasutil, pinapasungkit ko na ng Indian mango ang aking asawa. Kasi nga po hindi agad namin nakita na magugulang na pala. So kumbaga po ay may ano na, may mga parang magabok kumbaga. Kaya po malalaman na magulang ang Indian mango, parang maalikabok siya, ganon. Ayan, pinakuha ko lang po siya ng ilan at nang makain namin, hindi pabagsak na lang po kasi mataabot naman po ng hagdan.
Kaya lang ay kung si hubby po ang aakyat, ay ayoko naman paakyatin pa sa hagdan at medyo delikado na. Siyempre at his age na senior citizen, hindi ko na paakyatin ng hagdan na gano'ng kataas. Kaya yan, pinupulot ko na po ngayon. Ayan, may nakuha na po ako. Ayan o, magabok-gabok na. Kumbaga, ang tawag namin magabok-gabok na. Ang Indian mango kapag ka po <clears throat> magulang na. Ayan siya. Oh. Nagpakuha lang po ako ng mga ilang piraso. Ayan, ito po yung pinasungkit ko sa hubby ko. Yan. May iba'y nabasa kasi nga po, pinapatak lang namin at sinungkit lang namin at mataas po yung aming siyo o sigpaw ay hindi abot. Ayan. Ayan, babalatan na po natin ang Indian mango. Ay, basta meron din lang. Ari pong punong ari kaya ayoko talaga ipaputol kasi nakikinabang ako sa bunga. Hindi naman po pati napakalapit sa bahay. Mga 8 meters away. Din sa mismo ano namin. Hindi ka po'y kasarap. Sabi ko kanina yung saladahin ko, ay di aanuhin ko na lang. Ihiwalay ko yung kamatis at sibuyas. Mag-separate na lang. Ito po sa ngayon ang aming ulam kasi yung tilapia ang ulam namin kasi ano po. Yung gusto ko laging isda sa ngayon. Kahapon may galunggong kami. Tsaka ginataang gulay. Ginataang babaw.
Nauna ko rin basan para hindi masayang. Para may hindi masasayang sa akin. Mahilig po ako sa Indian mango. Pati si hubby. Bali po itong ginagawa kong ito, itong ano ko, mga vlogs ko. Ayun ay kung ano yung reality ng, ika nga, yun yung nangyayari sa aking vlog mismo. Di ready, impromptu lagi. Baga hindi pinaghandaan po na mag-vlog lang. Pag po lang nahipo ko ang telepono ko, nagkataon yun. Baga isinishare ko po kung ano yung nangyayari sa araw na ito, gano'n. No. Diba sa fresh na fresh? Tara, kain po tayo. Kain na po, kain na po. Ayan. Yan, ito po ang aming ulam ngayon. Bagoong, mangga, at tilapia. Ayan, today's ulam naming mag-asawa. Ang laki natin. Uli mga kasuki, napakapanas po din sa aming kusina.
Grabe.
Bigla lang, hindi naman pwedeng sa kwarto kumain. Sarap sana kung may aircon.
Eh, sadyang mainit ang panahon. Super init.
Ah.
Tayo na ano pa. Pinupuno na nga ng buhok. Tunay na. Napakatalas. <laughs> Natin ang bubuksan ho at nang medyo lumamay. Tayo.
Ay, buksan na at ano.
Yeah. Yan, hindi yan.
Ay, hinuha ng kamay. Kamay.
Fantastic.
Sarap yung mangga. Ang ganda ng mangga, no? Natin, buti na lang at tingala. Magugulang na pala. Makapanguha mamaya ulit. Kailangan gagamitin mo.
Yun na, oo. Ah, okay. Ba't parang kakain?
<laughs>
Ito po mga nakaraang araw kami hindi makapagkakae.
Ay, tatlo eh.
Ano ito tinay parang kakaunti sa kainin.
Eh, hindi.
Yeah.
Ayos yan. Marami na yan. Isa.
Pagka kinakamay, mabilis ka kasi kumain eh. Ano?
Okay. Yan, hindi. Yan ang gumana. Tama na, tama na, tama na.
Yay, tama na.
Tama na. Ayan.
Charot! Charing!
Kaya nga magkakamay.
Charot!
Fantastic ang iyong paborito, mangga. Masarap talaga itong mangga. Ano yan, no? Yan. Tama yun.
Ayos na ayos. Yo! Pinutol na po.
<laughs>
Yan, tapos kamatis. Sibuyas.
Pagkaganto mangga, ako'y sold. Yung iba na yung isang araw, yung ubod ng asin Jackson. Na.
Eh, kinalabo yan?
Fantastic.
Ba't nakuha yung mga maganda?
<laughs>
Mabilis tayo itong kamay basa.
Pwede ko lagyan natin ng bagoong.
Oo, ayos na. Kain na po.
Tari ulam na eh.
Bagoong pala yung ulam.
With kamatis. Fantastic ah.
Sarap kumain sa piknikan.
Ano nga rin?
Mama ay magaling mag-ihaw.
Galing daw po mag-ihaw ang mamay.
<laughs> Binuhat na ang sarili ng mga
Mamay Ide.
Sa amin, ang tawag din, hindi inihaw, binangay.
Tawag din sa amin, binangay.
Hindi ko kayo magbabangay.
Tuloy ang bahay kahit basa ang bunot. May mga ganun pa, no?
Mm.
Kami sayahan, tayo maputol.
Hindi Hasi ang siit. <laughs> Dito madali maraming niyogan. Hindi magpadikit ng bao na, mga bunot, bao. Hindi ako yung maraming bao. Ito lang.
Tsaka kahit magbunutan.
Mm. Last minute ko na dinicide na mag-ihaw. Kaya nga ako. Ako iisip na.
Wala pa akong desisyon.
Hindi kasi na, hindi ko rin muna nung paglabas ko.
Kaya hindi ka kagad makadecide.
Hindi pa nakalabas, matigas pa. Uh-huh. Mm. Ang batang ka rin. <laughs>
Batang ka rin, naglakuga na.
Ah, paubos ng kanin mo.
<laughs>
Parang inatira doon ka ng aking mapapasa iyo pa.
Oh. <laughs>
Hindi titigil na. <laughs>
Titigil na daw pagka wala na.
Mm. Ngayon ko natin na mangga eh.
Ako ay lagi nakatungo doon. <laughs>
<laughs>
Lagi din lang ako nakatungo, kaya hindi tinitingala, hindi nga ngayon nakita mo, abay magulang na pala. Ito po kasi ito yung mga vlogging na ito, ano, kumbaga impromptu. Impromptu.
Oo nga, hindi.
Walang paghahanda, hindi, kung anong talagang reality nangyayari sa amin, hindi yun.
Yan ang tatawag na on the spot. Record mo, video mo ito po.
Hindi pinaghandaan.
Wala eh.
Wala akong nakayanan eh.
Hindi ito ang buhay sa bukid.
Ano nga pong pagkuha namin ng dyan ni Guam? Ay, Guam. <laughs> Ay, ano? <laughs> Kung di napatingala, hindi o kaya nakasama sa vlog. Kaya kasama sa record.
<laughs> Hindi natin.
Kuha na yung kanin. Hindi ako pa eh.
Ano?
Ba, may tinik yata na lunok.
Ah, eh? Bawang.
Wala pa lang.
Malakabit ito. Sige. Ito, ito. Yan, yan. Ito yun.
Taob ang maliit na rice cooker.
Your favorite ito.
Tiyan.
Of course. Hindi ko na. Sadyang yan yung for you.
Paborito ko po ang ulo at tiyan ng tilapia. Tapos sa ibang isda po, ulo din at belly.
Bangus.
Yan. Basta yun po yung mga gusto ko. Kawawa naman ho yung tilapia.
<laughs> Surrender.
Suko sa akin.
Ah, mga sibuyas at kalamansi ito. Sarap na.
Tsaka bagoong.
Original timpla.
Ala.
Ang tawag yun, natigil na, puno na ho.
Busog na. Palibasa ay nito mga nakaraang araw po ako medyo nag-ano sa kanin.
Nanay.
Talagang tinatawag. Wala pa isang tasa ng kanin. Wala pa isang kape.
Pantas.
Kaya pagka po kasi ganun na-impis na yung bituka natin. Dahil naranasan ko na rin po naman mag-diet dati.
Fantastic po nanay ang ating
Mamay naman.
Ba. Fantastic eh. With mangga.
The best yun.
Ito kasarapan.
Mangga.
Pagka na pagulong pa dyan, malalaglag na, malambot na.
Hindi ka aabot ng hagdan natin.
Ano?
Ay, sa bagay, sino ang akit? Baka di malaglag. Baka
Abot ng hagdan, di kaya lang, hindi.
Baka magpatak.
Mahirap mo.
Huwag kang ano. Si Kuya Elwin, hindi bitin pa nga doon sa hagdan eh.
Hindi. Ay, ang ano, masarap ah, masarap na
Yan yung aso?
Mm.
<laughs> Ay!
Mm. Mm.
Ipal mo na!
Mm.
Ang gusto ko po sa isda yung utak.
<clears throat>
Kaya po pagka mga lalaking isda, lalo na mga maya-maya o mga lapu-lapu, eh, muslo, maliputo.
Yung masarap. Hindi, maya-maya available dito eh.
Oo, ayun ang pagka po sa utak.
Pagka
Talagang.
ay mga muslo at saka maliputo, punta ka ng Agoncillo pa, Batangas. Dito, red snapper, available na yan dito sa malapit.
Ano po mga kasutil? Salamat po sa inyong pagsama sa akin. Panonood, watching my videos. Ang lahat ng subscriber ko, maraming salamat po. Sa mga bagong manonood, shoutout po sa inyong lahat. Nga po, happy huwag kayo magsasawa manood ng aking mga video. Ito lang po mga simple kung ano talaga ang reality na nangyayari sa buhay ko. Kung ano po maisipan kong on the spot, vlog, ganun. Minsan po din, pinaplano ko, halimbawa pinaplano ko magluto ng isang putahe, iba-vlog ko. Pero ito po talagang wala sa plano. Pero, ayan, nagawa ko ng paraan na ma-share ulit sa inyo. At maraming maraming salamat po sa mga sumama manood. Ito lang po ang simpleng buhay namin mag-asawa. Dadalawa naman kami din sa bahay. Ayun, God bless po sa ating lahat. Ako nga po pala, after meal, hindi naman po alis ang bunti ngayon. Ano po ay talbos ng bayabas at saka minsan po yung dahon lang na basta mura-mura, hindi naman po literal na yung mismong talbos, nilalaga namin at siya namin iniinom. Parang guava leaves tea. Ay napakagaling po eh kapag after meal ay pagkano po ibablog ko sa inyo. Papakita ko sa inyo kung ano. Napakasimple lang naman po ilalaga. Tapos ang galing po niya kasi marami po siyang benefits talaga. At magaling po makapagpadumi. Sa totoo lang. Kaya medyo umimpis ang aking tiyan eh. Gawa na rin. So paano po, maraming salamat ulit. No.
Ay, ko muna na, sa
Impes. Medyo umimpes.
<laughs>
Gawa po na rin guava leaves tea.
Guava.